Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Eileen Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel T V, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga oras na iyon, nakapalibot na din sa bahay nila ni Manang Lourdes at Manong Pabling ang mga lamang lupa. Plano na nila ni Apo Kunsing na subukan ang kalakasan ng mga bata, mga alagad ng matanda, ang mga lamang lupa na ito. At sa hindi naman kalayuan ng bahay nila ni Manang Lourdes, nandoon itong si Apo Kunsing. Sa mga pagkakataon na ito, nag-iisa na lamang ang matandang barangan dahil nababatid niya na may mga pangontra sa buong paligid. Kapag nasa kaanyuhan sa pagiging aswang ang kanyang asawa na si Manong Carlito at ang kanilang anak na si Burlo. Sa tingin kasi ni Apo Kunsing, mahihirapan ang mga ito na makalapit at matatagalan din ito sa gagawing pagwasak sa mga inilagay na mga pangontra ng mga bata. Nabatid din kasi ng matandang barangan na hindi lamang basta na mga pangontra ang mga ito. Malaki ang posibilidad na may mga pabaon din itong mga usal. Makalipas ang ilang mga minuto, nagsisimula na itong si Apo Kunsing na mag-uusal ng mga orasyon. Nagsisimulang lumalapit na din ang mga alagad ng matanda doon sa bahay nila ni Manang Lourdes. Ang mga lamang lupa na ito ang ginamit ng matandang barangan dahil nga kaya nitong makalusot doon sa mga ginagawang mga pangontra ng mga bata. Dahil kanina, naramdaman ni Apo Kunsing na ang mga ginagawang mga pangontra ng mga bata doon sa paligid ng bahay ay para lamang sa mga aswang at mga dyablo.
Ngunit habang nangyayari naman ang mga bagay na iyon, habang papalapit na ang mga lamang lupa doon sa bahay nila ni Manang Lourdes, mas naunang nagising itong si Bono dahil nag-iinit na naman ang kwintas ng bata at inaasahan na din nila ang mga pangyayaring iyon. Ito nga ang kanilang gustong mangyayari. Dumating ang mga kampon ng kadiliman para magagawa na nila ang kanilang binabalak. Agad na ginising nitong si Bono ang kanyang ate Bituin at itong si Utoy. Nagising na din ng tuluyan ang pinakabata sa kanila na si Gabi. Wika nitong si Bono. Ate Bituin, mukhang hindi naman mga aswang ang umaaligid dito sa bahay. Ang sagot naman nitong si Bituin na bumangon na rin at may kinuha itong isang librita galing sa kanyang bag na nasa gilid lamang ng kanilang hinihigaan. Agad din nawika nito sa kanyang mga kasamahan. Bono, Utoy, gagawin na natin ngayon ang ating binabalak. Ngunit kinakailangan natin na lumabas. Tama ang hinala mo, Bono. Hindi nga mga aswang ang nasa paligid. Maaaring sa kanilang pagpunta kanina dito, minanmanan na nila ang buong kapaligiran at maaaring alam na ng mga ito na may mga pangontra tayo na inilagay sa buong paligid para sa mga aswang. Gabi, dumito ka na lamang muna sa loob. Kailangan nila ang tulong mo. Pagkatapos lumapit na din itong si Bituin kay Manong Pabling na sa mga pagkakataon na iyon dahil sa mga kaluskos na nagawa ng mga bata, tuluyan na din itong nagising. Nagtataka man itong si Manong Pabling, ngunit parang nahulaan na nito ang mga nagaganap. Agad itong nakipag-ugnayan doon sa mga bata at sumunod sa mga bawat ibinilin ni Bituin. Agad naman na sumilip ang mga ito doon sa labas. At dahil maliwanag ang sinag ng buwan, kitang-kita ng mga ito ang hindi nila maipaliwanag na mga anyo ng mga nilalang. Sa tingin kasi ng mga ito, hindi anyong tao ang mga naaninag nila doon sa labas. Nasisipat kasi ng mga ito, nakakaiba ang haba ng mga kamay at mga paa ng mga nilalang. Ang kanilang katawan naman, parang mga kahoy lamang ang hulma nito. Itong si Manong Pabling, nang makita nito ang mga anyo ng mga nilalang doon sa labas, agad na nababalot ito ng hindi maipaliwanag na pagkatakot. Kahit na ang kanilang lugar may mga napapabalitang aswang, hindi naman niya ito direktang nakikita. Kaya ngayon, agad na pinagpawisan ng malapot ang matanda at agad itong napasandal doon sa dingding. Agad naman na pinakalma ito ni Bituin. Pagkatapos, dahan-dahan nang lumabas ng bahay ang tatlong mga bata.
Sina Bituin, Utoy at itong si Bono. Hindi na nila hayaan pang makalapit ang mga lamang lupa sa bahay nila ni Manong Pabling. Sila na ang bahala si Bono at Utoy sa mga nilalang na ito. Samantalang itong si Bituin ang gagawa ng paraan para magawa ang kanilang pinaplano. Ilang sandali pa, makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan nang nakalabas ng bahay ang mga ito. Padaan pa rin doon sa likod na pintuan. Agad na sinanay muna nila ang kanilang mga mata sa dilim at nagkarga na din ang mga ito ng mga usal. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, biglang nagpulasan ang mga bata nang may masipat silang malaking kamay ang akmang dadakma na sana sa kanila. Agad na bumungad sa kanilang mga mata ang isang napakalaking nilalang na nasa kanilang harapan. Sa tingin ng mga bata, mukhang kasing laki na iyon ng bahay nila ni Manang Lourdes. Ang kamay na iyon parang sanga ng isang malaking puno ng kahoy. Wika nitong si Bituin na sa mga pagkakataon na iyon, hinahanap na ang kinaroroonan ng maaaring may gawa sa pagpapalabas ng mga nilalang na ito. Nag-uusal na ito ng mga orasyon at nagpalawak na ng kanyang mga pakiramdam. Utoy, Bono, gawin na ninyo. Pabagsakin nyo na ang mga nilalang na iyan. Makalipas ang ilang mga sandali, muling dinakma na naman sila ng malaking nilalang at sa mga pagkakataon na iyon, napakabilis nang umigpaw itong si Utoy at nagpalundag-lundag ang bata hanggang sa makalapit na iyon doon sa malaking nilalang. Nakasunod naman itong si Bono sa kanyang kaibigan at nang makita nitong si Bono ang iba pang mga lamang lupa na sa mga pagkakataon na iyon ay nakakalapit na rin sa kanila. Agad na bumira ng takbo itong si Bono at walang habas na pinagsasapak ang mga lamang lupa na nasa paligid. Ang mga nilalang na iyon may hawak din ng mga armas na parang mga latigong baging. Agad naman na pinaghampas ng mga ito ang batang si Bono. Ngunit agad na tumilapon ang dalawang mga lamang lupa at agad itong nangingisay sa lupa. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, nagiging mga bulaklak ang mga ito na kulay itim. Habang itong si Utoy, tuluyan na din itong nakapatong doon sa malaking nilalang at napakabilis na inaatake na ito ng batang paslit. Nagwawala na ang dambuhalang nilalang at pilit nitong inabot ang batang si Utoy.
Ngunit sa bilis ng bata, hindi nito magawang mahawakan ang batang paslit at makalipas lamang din ang ilang mga sandali, tuluyan na nitong naibagsak ang malaking nilalang at napatay na ito ni Utoy. Matapos iyon, mabilis na din na tumakbo ang bata at tumulong na din ito sa pagpapabagsak doon sa mga nilalang ni BONO. Bawat tamaan naman nitong si BONO, agad nababagsak ang mga ito at mangingisay. Samantalang itong si Utoy, agad na hinablot ang mga nilalang at isa-isang pinabagsak ang mga ito ng batang paslit. Matapos iyon, itong si Bituin, nang mahanap na niya ang kinaroroonan ni Apo Kunsing, agad na niya itong pinuntahan. Ngunit alam ng bata na malakas ang barangan na ito. Dahil ramdam niya ang kalakasan ng puwersa ng matandang si Apo Kunsing, kaya gumagawa ng mga linlang na orasyon itong si Bituin para subukan ang matanda. Nakagawa agad ng isang huwad ng katawan ang bata at sinalakay na nito agad ang kinaroroonan ng barangan na sa mga pagkakataon na iyon napansin na din ang papalapit na batang babae sa kanyang kinatatayuan. Kaya mabilis na itong gumawa ng mga usal na harang. Kaya nang makalapit ang huwad na katawan ng bata doon sa matanda, bigla itong napatigil dahil may mga nakakapit na nito na mga ugat ng puno ng kahoy. Ngunit bago pa mapagtanto nitong si Apo Kunsing na paninlang lamang ang lahat ng mga iyon, agad nang sumulpot itong si Bituin sa likuran ng matanda at agad itong nagpakawala ng mga pag-atake. May bitbit na buntot pagi ang batang si Bituin. Agad niyang inihampas iyon doon sa matandang barangan. Ngunit sa kabila ng katandaan nitong si Apo Kunsing, napakaliksi pa rin itong kumilos at agad na nakaiwas ito at nagawa pa nitong matamaan ng pagkalmot ang batang si Bituin na naging dahilan para tumilapon ito at napasagsag doon sa damuhan. Ramdam nitong si Bituin ang sakit sa kanyang natamong sugat doon sa kanyang balikat. Ngunit sa kabila ng lahat, napapangiti pa rin ang bata. Nagawa niyang makuha ang hibla ng buhok ng barangan na iyon. At iyon lamang ang kanyang pakay. Agad na itong nag-usal muli ng mga puder at pagkatapos mabilis na itong tumakbo pabalik doon sa bahay nila ni Manang Lourdes. Nagtataka man ang matandang barangan, ngunit agad niyang sinundan iyon at ipinaharang ang kanyang mga alagad. Nagtatalunan na din agad ang mga lamang lupa at pilit na inabot itong si Bituin. Samantalang sinubukan na din itong si Apo Kunsing na maabot ang batang babae ng kanyang mga ugat ng puno.
Ngunit sa mga pagkakataon na ito, walang habas na hinarang na din nila ni Bono at Utoy ang lahat ng mga lamang lupa at buong bangis na pinabagsak ang mga ito. Kitang-kita iyon ni Apo Kunsing at ngayon napagtanto niya na hindi lamang pala dalawang mga bata ang magiging sakit sa kanyang ulo dahil may nakita na naman itong isa pa, si Utoy. At tulad ng isa pang batang paslit, kakaiba din ang bangis nito na pati ang kanyang mga mandirigmang mga lamang lupa walang nagagawa sa bangis ng dalawang mga bata. Sa tingin nitong si Apo Kunsing, mukhang kinakailangan nilang makagawa ng iba pang paraan. Napatunayan na niya ngayon ang lakas ng mga batang ito, hindi lamang sa pisikal na aspeto, pati na rin sa kalakasan sa mga usal. Alam niyang malakas ang batang babae na umatake sa kanya. Ngunit hindi niya maintindihan kung bakit bigla na lamang itong lumayo sa kanya. Hindi kasi pangkaraniwan para sa mga bata ang magkakaroon ng karunungan sa mga usal na linlang. Agad na nag-usal na itong si Apo Kunsing ng mga orasyon at malakas na nagsasambit ng tatlong mga banyagang salita. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, biglang nagiging balabal at pumain lang agad sa ere ang matandang si Apo Kunsing sabay ng paglayo doon sa lugar na iyon. Samantalang ang mga nilalang naman ng mga lamang lupa, kakaunti na lamang ang natitirang bilang ng mga ito. Mabilis na din na naglaho ang mga ito doon sa lugar. Nagkalat din sa paligid ang mga bulaklak na kulay itim. Ilang sandali lamang, nag-alala agad ang dalawang mga bata nang makitang sugatan ang kanilang Ate Bituin. Agad na wika nitong si Bono. Ate Bituin, mukhang malalim ang mga sugat mo sa iyong balikat. Ang sagot naman nitong si Bituin. Kaya ko itong gamutin, Bono. Ang mahalaga ngayon, tagumpay tayo sa ating plano. Hawak ko na ngayon ang hibla ng buhok ng matanda. Magagawan ko na ito ng paraan. Tara na, bumalik na tayo sa loob ng bahay at nang magamot ko na rin ang aking natamong sugat. Pagkatapos mabilis nang pumasok ang tatlong mga bata doon sa loob. May mga kinuhang gamot agad itong si Bituin na nakapaloob doon sa mga bote. Ngunit lumapit sa kanya ang paslit na si Gabi at wika nito sa kanya. Ate Bituin, ako na po ang bahala sa sugat mo.
Kaya napatitig itong si Bituin doon sa paslit. Nakita na niya kung gaano kagaling itong si Gabi sa panggagamot. Tanging ang paslit na ito ang nakapagpagaling kay Lolo Usting. Kaya ngumiti lamang itong si Bituin at hinayaan ang batang si Gabi sa kanyang gagawin. Nakita nilang bumuka-buka ang bibig ng bata, samantalang may kinuha itong libreta na bigay ni Tata Ispin. May mga binabasa ang maliit na paslit doon habang ang isang kamay nito nakadampi malapit sa sugat ni Bituin. At makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad na nararamdaman nitong si Bituin ang ginhawa at unti-unting nawawala na din ang pagkirot ng kanyang sugat. Samantalang itong si Manong Pabling, agad na lumapit ito sa kanila. Muling napatunayan ni Manong Pabling na kakaiba ang antas ng lakas ng mga batang ito. Hindi man niya nakita kung paano tinalo ng mga bata ang mga nilalang doon sa labas. Ngunit batid niyang napapalayas na ng mga ito ang mga kampo ng kadiliman. Ilang sandali pa, matapos na magamot ni Gabi ang sugat nitong si Bituin, mabilis na kumuha ng baso itong si Bituin. Nilagyan niya ito ng langis at pagkatapos inilagay doon ang hibla ng buhok galing doon sa barangan. Dinuraan din ito ng tatlong bisis nitong si Bituin at pagkatapos itinabi na ito ng bata. Wika nito sa kanyang mga kasama. Bukas ko na sisimulan ang lahat ng mga ritual, Buno, Utoy, Manong Pabling. Sa ngayon, kailangan muna natin na magpahinga. Samantalang sa kabilang bahagi naman, nang marating na nila ni Butchok ang lugar ng San Agustin, napapansin nila agad ang kakaibang presensya ng lugar at agad na ginalugad nila ang baybayin sa lugar na iyon hanggang sa matagpuan ng mga ito ang mga labi ng nasusunog na bangka na sinasakyan ng mga bata. Kaya agad na wika nitong si Butchok sa kanyang dalawang mga kaibigan. Mukhang ito na ang sinasabi ni Nanay Candida na sinasakyan nila ni Buno, Kimba, Buddy. Ngayon, susubukan natin na hagilapin ang kakahuyan. Ngunit dahil nga sa kadiliman, nagpasya ang tatlo na ipagbukas na nila ang paghanap doon sa mga bata. Sa mga sandaling iyon, nandoon din sa kakahuyan ng San Agustin ang mga inutusan nitong si Tata Roque na mga aswang na saltik para hanapin din ang mga bata at patayin. Hinahagilap din ng mga ito ang buong kakahuyan hanggang sa napunta ang kanilang grupo doon sa lugar nila ni Lolo Usting.
Agad naman na napansin itong si Lolo Usting ang presensya ng mga albularyong saltik at napag-alaman ng matanda na ang hinahanap ng mga aswang na saltik ay ang mga bata. Kaya nakakaramdam agad ng panganib ang matanda sa oras na mapag-alaman ng mga albularyong saltik na nanggagaling ang mga bata dito sa kanilang lugar at siya ang tumulong sa mga ito. Nakakasigurado ang matanda na katapusan na niya. Kaya bago pa matagpuan ng mga albularyong saltik ang kanyang tinutuluyang kubo, sa abot ng kanyang makakaya, agad na lumisan agad ang matanda doon. Medyo pagaling na din kasi ang kanyang sugat, kaya na niyang maglakbay. Mabibilis ang mga hakbang nitong si Lolo Usting at hindi na nito inaalintana ang kadiliman. Ang importante, makalayo agad siya doon sa mga albularyong saltik. Ngayon, naglalakbay na ang matanda at inabot na ito ng bukang liwayway sa daan at hindi na ito nagpapahinga pa dahil sa kagustuhan nitong makalayo agad doon sa lugar. At nararamdaman din niyang parang sumusunod sa kanya ang mga albularyong saltik. Makalipas ang ilang mga sandali, doon sa gilid ng sapa, nagpasyang magpapahinga na muna ang matanda. Umupo ito doon sa gilid ng malaking puno ng kahoy. Balak na kasi nitong si Lolo Usting na tuluyan ng lumayo doon sa lugar na iyon at lumipat na doon sa bayan. May mga dating kakilala siya doon at doon na siya hihingi ng tulong. Nakapagpasya na din kasi ang matanda na hahanapin na niya ang kanyang nawawalang apo. Sa mga pagkakataon naman na iyon, nagpasama itong si Bituin kay Bono na maghanap ng mga halaman ng mimosa. Kailangan niya ang mga katas ng halaman na ito para sa kanyang gagawin na mga ritual. Habang naglalakad ang dalawang mga bata doon sa mga kakahuyan na nasa gilid lamang ng sapa, may nakita silang isang matanda na nakaupo doon sa ugat ng mga puno ng kahoy sa gilid. Napatitig ang mga ito dahil parang namukhaan nila kung sino iyon. Agad nawika nitong si Bituin. "Bono, hindi ako maaaring magkakamali. Mukhang si Lolo Usting yata ang isang iyan." Pinagmasdan din ito ng mabuti ni Bono at napagtanto din ng batang paslit na si Lolo Usting nga ang isang iyon. Kaya mabilis nang nagtakbuhan ang dalawang mga bata papalapit doon sa matanda. Habang tumatakbo ang dalawa, nagsisigaw na din ang mga ito at tinatawag ang pangalan ni Lolo Usting. Kaya ang matanda, biglang napaangat ang ulo nito at agad na lumingon sa pinanggagalingan ng kanyang narinig na ingay. At hindi makapaniwala ang matanda na makikita niyang muli ang mga bata. Napapangiti itong si Lolo Usting at pagkatapos niyakap ang mga bata nang tuluyang makalapit na ang mga ito sa kanya. Wika ng matanda.
Hindi ko inaasahan na magkikita tayong muli, Bituin. Bono, bakit kayo naririto? Ang inaakala ko na tuluyan na kayong bumalik doon sa kabilang bahagi ng islang ito. Ngunit mas nakakabuting nakita ko kayo ngayon dahil may mahalaga akong sasabihin sa inyo, mga bata. Mukhang kinakailangan nyo talagang makalayo na sa lugar na ito, Bituin, Bono, dahil may mga naghanap sa inyo ng mga albularyong saltik. Kakaiba ang lakas ng mga saltik. Ngunit kung may mga karunungan pa ang mga ito sa pagiging albularyo, mas nakakatakot ang kanilang lakas. Ano ba ang mga nangyayari, Bituin? Bakit kayo hinahanap ng mga saltik na ito? Dito na inihayag ni Bituin ang lahat. Simula pa doon sa kabilang isla, ang isla ng Walog, sinabi na ng batang babae ang dahilan kung bakit sila napunta dito sa isla ng Siquijor at kung bakit sila tinutugis ng mga aswang na ito. Matapos na marinig ni Lolo Usting ang lahat, nagpasya ng matanda na samahan na ang mga batang ito. Sa tingin ng matanda, kahit na mas malalakas ang mga batang ito kumpara sa kanya, ngunit malaki din ang kanyang maitulong sa mga ito dahil sa kanyang malalim na mga karanasan. Mas nagulat pa nga itong si Lolo Usting nang mapag-alaman na nakakaharap ngayon ang mga bata ng isang malaking labanan, kalaban ang malakas na barangan, at hindi din inaasahan ng mga bata na kilala ni Lolo Usting itong si Apo Kunsing. Wikang muli ng matanda. Tutulungan ko kayo sa binabalak ninyo, Bituin. Tara na, hanapin na natin ang mga halaman na mimosa. Pagkatapos, magkakasama na ang mga ito sa paghagilap ng mga halaman na iyon. Samantalang ang sampung mga albularyong saltik, pababa na din ang mga ito galing doon sa bukirin ng San Agustin. Bukod na sinusundan nila ang matandang tumulong sa mga bata na si Lolo Usting, susubukan din ng mga ito na hagilapin ang mga bata doon sa bayan. Baka sakaling may mga mapagtanungan ang mga ito na makapagturo sa kanila kung saan nagpupunta ang mga bata para masundan nila agad ang mga ito at mapatay sa mas lalong madaling panahon.